Dito sa Double Budol, tatlong studio tiktropa magpapagalingan sa mga hula ng presyo. Pero isa lang ang aabante sa Double Budol Jackpot Round.
Kaya naman, Kuya Kim, tatawagin ko na ang tatlong tiktropang magpapabudol ngayong araw. Kaya naman, tiktropa, magingay!
Magingay!
Eto na si Camille Gianan.
Camille Gianan! Arat na!
Eto naman si Kenneth Quintanar.
Kenneth Quintanar, arat na!
Eto na ang kukumpleto sa atin lahat, si Michael Tecson.
Michael, arat na!
Let's go! Eto si Ate Camille. Ate Camille, taga saan ka ba? At kung ako sa'yo, i-shout out mo na yan!
Pa-shoutout sa nanakit sa akin dyan!
Hindi niya naalala yung mga taga sa kanila, pero naalala niya yung nanakit. Opo, eto naman si Kuya Kenneth. Taga saan at i-shout out mo na iyon.
Taga Masbate po. Shoutout po sa mga taga Masbate dyan at taga Marikina.
Wala nanakit sa'yo? Wala. Baka siya ang nananakit. Joke lang. Joke lang. Ito naman si Kuya Michael. May nanakit ba sa'yo? Taga saan ka? I-shout out mo na yan!
Taga Bohol!
Taga Bohol! Walang question. Basta taga Bohol siya, Kuya Kim. Ano na?
<laughs> Maraming maraming salamat, Herlene! Okay, players, kunin niyo na ang inyong mga presyo board. Diyan niyo isusulat ang inyong mga hulang presyo sa board na yan.
Tama.
Hmm.
Tapos, hindi ko na papatagalin ulit. Ito na ang ating special Budol Fight na kailangan niyong hulaan in
Ano yun, ano yun?
three, two, one! I-check out na yan!
Oy! Ano yon? Oy! Oy!
Napakaswerte ng tiktropa natin mag-uwi ng ating Outing Pa More package.
Oy!
Naglalaman po yan ng forty-five liter ice box, portable stove at electric kettle.
Oy!
Okay, players, based on market price, sa tingin nyo, magkano ang pinagsama-samang presyo ng forty-five liter ice box, portable stove at electric kettle?
Ay. Oy!
Again, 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 ang hinahanap po natin ay pinagsama-samang presyo ng mga bagay na yan.
Ganda nun.
At para tulungan kayo sumagot, tanungin natin ang ating Budol, Budol Gang!
Tama. Budol, budol gang!
Ay, alam na alam ko to. Bilang kakagaling ko lang ng outing, di ba?
Oo nga.
Oo, uh, oo.
Oo, ang hula ko dyan ay, yes, Siargao, four thousand seven hundred fifty-seven
Siargao, no? Siargao.
Nako!
pesos. Oo.
four thousand seven hundred fifty.
Oo.
Bilang parang init-lamig package ito.
Uh-huh.
Ako ang nakakaalam nito dahil init-lamig din akong tao.
Oo nga.
<laughs> Di ba? Yung electric kettle na yan, kasing init ng ulo ko, yung um, ice, ano, ice box, tama ba?
Hmm?
Ice box ang tawag dyan.
Kasing lamig ng puso mo.
Kasing lamig ng puso at tuhod ko.
Yan.
Ala.
Oo.
Ginout na lang din talaga si Faith. <laughs>
<laughs>
Ay, ah, para sa akin, ako katatapos ko lang mag-camping last three days.
Ah, uh, uh.
Fishing, fishing, di ba?
Ay, fishy.
Nag-camping, tsaka fishing.
Oo.
Ah, yung, ah, yung kettle, voice command yan eh, kaya mahal eh.
Ay.
Voice
Mga five thousand yan. Ah, tingin mo, Marco, magkano yun?
Ito Ako kasi, kakabili ko lang yan.
Ay!
Binilan ako ni mommy ko yan kasi mag-outing kami.
Ah, okay.
This uh, December.
Ay.
Feeling ko mga eight thousand yan. Kasi, ayan, yung uh, ice box dyan, automatic, pag naglagay ka ng tubig, magiging yelo yan.
Yellow aga. Advance.
Oh.
Si Ashley kaya?
Ako, feeling ko siguro mga nasa four thousand two hundred sixty-five point three three cents.
Ay, mura.
Kasi meron kami niyan sa bahay.
Ayun.
Lahat meron kami niyan. So, alam na alam ko talaga yung presyo niyan. Tapos, yung gas stove na on the go, hindi mo pa sinisindihan, pwede ka na magluto.
Ay,
ay, baka, baka masunog yung bahay niyo yan.
Pwede.
Baka naman bahay niyo yung maluto.
Hindi.
<laughs> Okay, si, Miss Bangos.
si May, May Ann.
Ang hula ko naman siguro mga nasa eight thousand five hundred.
Aha.
Dahil hindi pa, hindi pa nilalagay, umiinit na, kumukulo na talaga yung tubig.
Ah!
Oh, guys, paki-invite.
Pero paki-invite nyo naman muna ang mga tiktropa natin sa MAKA, di ba? Excited kami dyan.
Ayun, guys. Um, um, makakasama niyo ako, si Marco, si Mean, si Zephanie, Dylan, Olive, and John Clifford, and of course, si Sir Romnick. Kami ang bago niyong makakasama sa MAKA.
Kaya dapat na dapat niyong abangan yan dahil sure kami na maka-relate kayo dito.
Ah.
Every Saturday, ngayong September!
Players, tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula, siya mag-uuwi ng ating Budol Find,
Find of the Day.
At pasok na agad sa ating jackpot round. Ingat lang dahil hindi kayo dapat lumagpas sa presyo ng ating Budol Find. Ibig sabihin, kahit malapit ang inyong hula, pag ito'y lampas kahit piso, talo na kayo. Okay, hintayin ang aming signal bago kayo magsulat. At once natapos na kayo, itaas ang kamay. Ibig sabihin, final answer na.
Tama ka, Kuya Kim. Kaya naman, players, meron kayo sampung segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock.
Budol time na! Let's go!
ten,
nine, eight, seven, six, five, four,
three, two, one. Itaas na po ang ating kamay at iharap na. Ito naman si Ate Camille. Hindi na nagpaligoy-ligoy. Naglagay siya ng eight thousand pesos.
eight thousand five hundred pesos.
Ito naman si Kuya Kenneth. Naglagay siya ng dalawang libo at dalawang daang piso.
two thousand two hundred pesos.
Ito naman si Kuya Michael. Sarado, sampung libong piso.
ten thousand pesos.
Kuya Kim, may nanalo ba?
Sino kaya mag-uwi ng special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot! Presyo Reveal! four thousand seven hundred forty-two pesos. Kenneth, ikaw ang maglalaro.
Oy!
Pinakamalapit ang presyo. Congratulations!
Tama, nako, Kuya Kenneth, tara na dito. Hindi na natin patatagalin ulit dahil congratulations kasi maglalaro ka na sa ating jackpot round.
Jackpot round.
Kuya Kenneth, anong nararamdaman mo dahil ikaw ang maglalaro?
Parang kinakabahan kaya?
Kinakabahan po na medyo masaya din po.
Eto, Kuya Kenneth ah, eto sigurado-sigurado na. Iyong-iyo na yung outing package namin.
Pero may bonus pa yan, di ba, Kuya Kim? Ano nararamdaman mo ulit?
Meron.
Di ko narinig eh.
Kinakabahan po eh.
Ba't, ba't ka kinakabahan? Paliwanag mo nga.
First time.
Bakit?
Gusto mo si...
Kinakabahan ka ba? Katabi mo si Herlene?
Medyo po.
Medyo. Anong gusto mong gawin ni Herlene para mawala ang kaba mo sa puso mo?
Ako na naman. Okay.
Ano yan?
Okay, basta kinakabahan lang po eh.
Gusto mo?
Mas lalo kang kakabahan.
First time.
Hindi, Kuya Kim, ganito.
Oh.
Sikmuraan kita para mawala.
<laughs>
Joke lang. Nako, Kuya Kim, ipapwesto ko na to si Kenneth dito para talagang makarami siya.
Oh. Pwesto mo na.
Kuya Kenneth, ipasok mo na yung dalawang, ano ba? <laughs>
Sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol Booth. Meron tayong double money at meron tayong budol money. Para madoble ang inyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money. Kapag nagawa mo yan, mag-uwi ka rin ng cash equivalent ng ating special budol find na nagkakahalaga ng four thousand seven hundred forty-two pesos.
four thousand seven hundred. Tama yon. Kuya Kenneth, good luck. Kapag mas maraming budol money na makukuha mo, wala kang pera. Pero huwag kang mag-alala. Kagaya ng sinabi ko kanina, iyong-iyo na ang outing package. Nako naman.
Okay, ready ka na?
Oo.
You have five seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na!
Four, three, two, one.
Five, two,
Okay.
hugutin mo na. Kuya Kenneth, hugot na.
Okay, okay.
Yan. Tama ka. Tara na dito. Magbibilangan na tayo.
Okay, arat na, arat na, arat na. Pipinahan natin ngayon. Unang-una, double money.
Oy! Uy!
Isa.
Uh, uh, uh.
Ang pangalawa naman ay double money pa rin.
Yeah!
Ang pangatlo ay sineswerte talaga. Double money pa rin.
Yeah, boy!
Mukhang magandang regla, double money pa rin. At ang huli, budol money.
Yo!
Meron tayong lima, apat na double money at isang double money.
Oy!
Ibig sabihin, madodoble ang premyo. Congratulations! May budol find ka na, may cash prize ka pa.
Na nagkakahalaga ng four thousand seven hundred forty-two pesos!
four thousand seven hundred forty-two pesos.
Congratulations! Dito talaga walang uwing luhaan dahil doble-doble ang papremyo. Ano masasabi mo, Kuya Kenneth?
Ah, maraming salamat po sa Tiktoclock sa inyo.